Hello! Kamusta po sa ating lahat? Tayong lahat po, kamusta po? So ayan guys, isi-share ko lang po sa inyo ngayong araw ang tatlong bagay na aking pinagkagastahan. O, di ba? Ngayon, gumagasta na ako kasi kailangan na gumasta bago kumita. So, ayan. Unang-una, gumasta ako para sa laruan. Bumili ako guys ng mga cars. Hindi naman siya mamahalin. At least, ano lang naman siya, ano tawag nito, malalaro, safe para sa mga bata at saka syempre, durable siya. So ngayon, bumili ako at dumating na. Kailangan ko kasi ito guys dahil ako ay merong daycare dito sa bahay. So mga laruan dapat na hindi, ano tawag nito, may mga laruan yung mga bata, especially ngayon pa autumn na. So kailangan meron silang enough na toys dito sa bahay na lalaruin. So meron akong dalawang alaga dito sa bahay. So ibig sabihin, gumasta ako ng pera para pambili ng mga laruan para naman ako magkaroon ng mga gamit para sa aking trabaho, di ba? So yan guys, ang una kong pinagastahan. Ito ay 14, 15 euros guys yung kanyang presyo ng mga toys na binili ko. So ayan, hindi naman siya kamahalan, pero at least magbibigay sa akin ng income dahil syempre dyan ako sumasahod sa aking daycare. At saka syempre, ang pangalawa, meron akong binili na syempre, dahil alam ko na gusto kong magba-vlog, so kailangan ko ng ring light. So bumili ako guys ng ring light kasi yung ring light ko eh medyo sira na. So bumili ako ng bago. Dahil alam ko kahit na gumastos ako dito sa ring light na ito, hindi naman siya kamahalan. Mga 39, 37 euros siya. So ayan, may different na color siya. Pwede mo siyang i-blend yung color, pwede naman plain, ayan. So dahil gusto kong magba-vlog at kailangan ko ng bright light at kailangan ko magandang light, syempre nag-invest pa ako dito sa ring light. So at least etong mga binibili ko ay merong balik. Hindi lang yung bumili lang ako dahil gusto ko, dahil nakita ko na maganda, hindi po ganon. Kasi alam nyo na, pag tayo ay ano tawag nito, money manager sa loob ng bahay, kailangan marunong tayong mag-budget. And then thirdly, may binili ako guys na eto nga, ano tawag nito, light din siya, pero ito naman ay reading light. At kinakailangan nito ng aking anak, si Angel nga, si Ate Angel. Binilan ko siya, bumili siya ng, ano tawag nito, ng kanyang reading light kasi pag nagbabasa siya at night, kailangan ang kanyang mga light sa loob ng ano tawag nito, ng kwarto, napaka-bright. So sabi ko, para makales kami ng kuryente dahil syempre malaking light ang ginagamit niya, sabi niya sa akin, "Mama, bibili ako ng ano tawag nito, ng reading light para yung maliit lang na light ang magagamit ko.
They will know.
At ito ay chargeable, sabi niya. Ikiklip ko lang siya sa book ko. So, bali yung space lang ng book ang maiilawan. So, makakasave tayo sa kuryente. O, di ba guys? Smart idea. Kahit na gumastos ka, basta merong balik. Huwag yung gastos ka ng gastos na natatambak lang. At the end of the day, magsasawa ka na at yung ginastos mo ay walang balik. So, yan guys, ang tatlong tips. Kayo po, ano po ang mga pinagkakagastusan nyo? Sana naman pag tayo gumastos, isipin natin kailangan merong balik ito. Para sa susunod uli, yung kanyang balik, pwede na naman natin itong paikutin at mapalago. O di po ba? So, ayan lang guys, ang aking masishare ngayon para sa inyong mga nanay, mga parents, kagaya ko, na kailangan nating mag-save at magtipid at kailangan magiging smart para magiging malago ang ating pamumuhay. So, ayan guys, maraming salamat at please don't forget to subscribe kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel. And click nyo na rin po ang bell button para for the notification. Maraming salamat pa at hanggang sa muli. Bye-bye!